Now ato mahigalang tagaag pagtagat kay valid man gud ang pangutana sa mga tao diha sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Labot ani mahigalang pagbutang og tarpaulin. Kining pagbutang og tarpaulin, ah niya kana usa ka military mga higala nga facilities, nag-announce ka sa tibuok kalibutan kay gipost pa sa Facebook nga naa diyang iriyaha ang ato mga higalang dapat sekreto unta nga butanganan mga higala sa mga missiles.
Straight to the point.
Nganong nahimo manimo ni Mayor o Congresswoman o karon Mayor Cindy Chan? Unsa may nakaaghat gyud nimo? Wa gyud nimo pasayloan ning hasta ning military facility iapil gyud og butang diha.
Straight
Inulan ng samot-saring reaksyon itong tarpaulin ng Mandaue Mayor na si Cindy Ahong Chan. Ayon pa sa isang commentator, bakit daw nakadisplay ang mukha ng mga politiko sa Mandaue at sinasabi pa kung saan nakalagay ang mga missile ng Pilipinas? Marami rin sa mga netizen ang nagtatanong kung may pinaghahandaan bang giyera ang bansa kung bakit ganun na lang ang pagbibili natin ng mga armas. At handa ba ang Pilipinas kung sakaling umatake ang China? Ayon sa mga comment ng ating mga netizen ay dapat daw yung may gusto lang makipag-away sa China ang sasali dyan kung sakali mag-alboroto ang China sa pinanggagawa ni Marcos na pinapalala ang sitwasyon sa West Philippine Sea. Ano ang masasabi mo at magiging reaction mo dito? Mag-comment ka sa ibaba at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe kayo sa ating YouTube channel. Maraming salamat.
to the point.
Valid man ning kon sa mga tao. Kay natural man na mahigala ang atong kontra mabita na butang og missiles diha kay nangandam ta simbako simbako lang palayo in taon kay wala ba gitay nag-anan. Pero nangandam man ta ang atong pagpangandam dili gyud na isulti kung asa ipamutang. Military aspect man ni mga higala. Kay siyempre kung mahibaw-an ka asa nimo ipamutang na mao gini targeton. Given na nadaan mahigala kining katawhan sa Lapu-Lapu City actually simbako og duna mga higalay mga problema. Dunay risgo ng daan kay naman diha ang Mactan Air Base. Kay targeton na nang una mahigala kaning mga air bases. Nya labos tanan nagrisgo siya kay imong gi-announce nga naa diha ang missile storage facilities.
Straight to the point.
Kini mga projects sa gobyerno number one, di ni pamutangag mga naong sa mga politiko. Pero kining ila, kadagko ang mga dagwaya oy.